Ito yung magandang alternatibo sa maintenance sa inyong high blood. Ibang alternatibo ito sa high blood pero ito ay magugustuhan nyo dahil ito ay epektado. Ito ay ang balat ng lemon. Siyempre, kailangan din ng lemon. So, ito ay kailangan din ng lagi kang mayroong fish oil. Kung walang fish oil, ay kailangan mo ng olive oil. So, so makikita nyo, ginadgad ko yung balat ng lemon at pinaghati-hati ko ang lemon dahil ito ay aking ilalaga kasama ang balat ng lemon. At guys, kapag kayo ay nag-aalternatibo ng ibang bagay sa inyong high blood, kailangan nyo pa rin ang oil. Kung di olive oil, coconut oil, at mas maganda kung meron kayong panalisin ng fish oil. Ang fish oil kasi talagang medyo may kalansahan, kung kaya hindi ko to inaaraw-araw. So ina-alternatibo ko ng coconut oil or olive oil. Ito ay medyo matrabaho dahil ito ay papakuluan kasama yung ginadgad na lemon. Pakuluan lang ito at tanggalin yung mga sapal at pwede mo nang ilagay sa iyong tasa at hanggat mainit-init ay inyong inumin. Kasama na riyan ang pag-inom ng fish oil or isang kutsarang coconut oil at pwede rin naman ng isang kutsarang olive oil. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!